Welcome back, Philippines. I'm still here, Butch Serrano, with senatorial candidate Colonel Ariel Querubin. Alam niyo, pag-uusapan po natin, napakarami. Pag-uusapan natin ang mga issues uh, about anti-dynasty, about vote buying, vote selling, ano ang kinakailangan para ma-improve ang ating uh, ekonomiya, at syempre kung anong gagawin niya pag siya ay tumapak na in the great halls of the Philippine Senate. Pero being a military uh, man, at saka alam naman natin na he is one of the most courageous uh, military persons when it comes to foreign affairs, foreign relations. Dito po sa matagal na matagal ng issue ng West Philippine Seas. Tatanungin ko si Colonel Ariel Querubin, when you become senator, uh, sir, what is your stand regarding this issue? This very, very prickly and long, long, <laughs> long time issue.
Ah, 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 yung sa West Philippine Sea na yan, you know what?
Yes po.
Ay, in, in, non-negotiable sa akin kasi ano eh, nung ah, naging ah, operations officer ako, naging intelligence officer ako, I was assigned sa Western Command. And uh, kung ikwento ko rin lang, kung yung forty-nine combat medals and awards ko, one-third of it, one-third of uh, those awards came uh, or eh, were earned in Mindanao. The other one-third probably is in Southern Palawan. Kasi dyan ako na-promote noon uh, on the spot na captain, no, three years ahead of my class in nineteen eighty-three. When I returned, uh, pabalik-balik ako dyan. And uh, yung nagmaman ng mga, mga isla natin noong mga early eighties, Marines siya nag, nag, ano, nag, uh, ba, magmaman yan. And uh, the defense plan nila na namin noon was uh, code name, ano, was named Hammer and Anvil. Meaning, yung hammer, ito yung intruders, di ba? Yung anvil naman, yung, yun yung Marines na nandun na nagde-defend ng mga, mga islands na yan. So meaning, the Marines were, they, ano, they were ready to die with their salty boots on to defend those islands, no? But in nineteen eighty-five, pinull out yung Marines dyan, dinala sa Bicol. I was part of that, no? Kung saan eh, nag-escalate naman yung insurgency problem natin. Lumakas yung C P P N P A sa Bicol. So pinapasabog nila si Sipocot Bridge, mismo yung, yung third Marine Battalion na magre-refurbish sana ng mga magre-resupply sa uh, dun sa ano no sa ibang detachment sa Pasacao, inambush nila. Uh, namatay walo yata o, o, o eleven, ay, and, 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 and basta't maraming namatay na Marines dyan.
Mm-hmm.
So anong anong ibig sabihin nito? Pagbalik ko uli as battalion commander, nineteen ninety-nine, nagkaroon kami ng engkwentro dyan. Uh, yung tao ko, nakarecover sila ng laptop computer kung saan eh, pinadala ko sa, sa Solcom, hindi nila nabuksan. Pagdating na, aywan ko saan nila pinadala. Pag, pagdating sa akin, pinag-aralan namin, nakalagay doon, strengthen, ay, yung C P P N P A, uh, strategic plans, strengthen foothold along the shorelines. Kaagad-agad, ang bilis ko na ano, kasi intelligence officer ako.
Mm-hmm.
Yung, yung Mischief Reef na yan, nakuha ng China nineteen ninety-five. So meaning, nineteen ninety-nine ito, bago ako dalhin sa Lanao, Lanao del Norte, sa Kauswagan na yan, yun na yung ano nila na strengthen foothold along the shorelines.
Mm-hmm.
Why? Yung C P P N P A na yan, Mao-oriented, no? Mao-inspired. So China yan. Kung ngayon, ngayon na anti-China sila, ibig sabihin eh, natauhan na sila. Maganda yon, di ba?
Mm-hmm.
Yung, yung, ano, yung pinanggagalingan ng mga baril ba, ng mga secessionist na, na groups, no? Particularly yung M N L F at that time, were allegedly coming from Pakistan, a surrogate of China. So doon mo makikita na yung insurgency problem natin, talagang pinagplanuhan din nila. Guluhin lang tayo internally, mawalan tayo ng focus sa West Philippine Sea na yan. True enough, di ba? Nung ala, sige, lahat ng modernization natin napunta sa ground, ground force to address the insurgency. Napabayaan natin yung defense and security forces natin sa West Philippine Sea. West, uh, yang, yang ano na yan, di ba? So nawalan na yung mga barko natin, di na tayo nag, ano, nag, uh, nakapagpatrolya, kukunti na lang. Eroplano, ganun din. Lahat na ano, even Coast Guard. So ang labanan ngayon dyan sa West Philippine Sea, kung papansinin mo, preponderance of forces. Paramihan ba tayo na ano, yung, yung, yung China, isang daan yung barko nila, tayo, tatlo, apat. So, nung finally, pinirmahan yung uh, S R D P, yung Self-Reliance Defense Posture ano, uh, uh, Act, no? Yun ang very welcome na nangyari kasi tayo ngayon, we can probably start uh, to, to be self-reliant. We should be able to stand on our own. Kasi sa totoo lang, yung, yung, yung uh, location ng Pilipinas, strategic yung location natin na mas marami tayong pwedeng makuha na concession sa superpowers na to.
Mm-hmm.
It so happened na ngayon, we really cannot stand on our own. We have to look for a big brother na sasandalan, di ba? Habang binubuli ka, di ano. But we cannot beat forever ano, uh, dependent on them. We should be able to stand on our own. So ngayon, maganda yan dahil gag- ka, pwede na tayong gumawa ng sarili nating barko, pati nga yung bala natin ng, ng one oh five na, na ano, ini-import pa natin. So lahat yan, kung mapakita natin na we can stand on our own, maaring hindi tayo ganito lang na basta-basta mabubuli nila. Di ba? So, ibalik ko rin sa ano, dapat kung maging, uh, maging uh, senador tayo, yan ang uunahin natin na siguro kailangan i-modernize natin, naunahin natin yung security, defense forces natin na naandyan sa West, uh, sa ano, sa West sa Philippine Sea na yan.
So, <clears throat> I gather there are two points in your uh, stand. Number one, uh, we should have a big brother, pero we cannot stand on that alone, di ba? Kasi hindi naman laging forever meron tayong big brother.
Yeah.
But right now, that is the administration stance right now. Na yan po yung ginagawa ni P B B M uh, sa ngayon. And of course, the modernization. You will support every budget allocation for the modernization of the armed forces, which I think the last modernization program was, I think, a decade ago pa or more than. Uh, sa tingin ko, panahon na nga talaga na ang Senado magbigay ng malaking, malaking, mal-, uh, magpaglaanan ng malaking budget ang ating po mga armed forces.
O, na, totoo yan kasi na, na ano tayo eh. Eh, siyempre, yung mga nasa, ma, nasa legislators natin, nasa ano, ang tingin nila, ang, ang priority at that time was yung internal problem natin, yung insurgency. Pero you look at what happened now. Sabi ko, yung N T F L C A C na yan, uh, it was successfully, very effective, no? Uh, kasi from the very start, sinasabi ko na na military solution is not, ano, is, it's not only military solution. We have to really, ano, uh, make it a whole of nation approach. Uh, ganyan nga ang ginawa nila ngayon. In-involve nila yung mga local government, lahat. Kasi paulit, ang sinasabi ko nga, wala naman talaga insurgency kung maayos ang patakbo ng gobyerno.
Oo, oo. Tama naman. Okay, move on po tayo sa State of the Nation ngayon. And thank you for your ideas about the West Philippine Sea problem. Isa sa pinakamalaki, if not pinakamalaking problema ng Pilipinas na kinakain talaga tayo is graft and corruption. Isa yan sa mga, ang problema ng graft and corruption, hindi alam ng taong bayan ang daloy ng pera sa gobyerno. Bigla na lang nababalitaan, nawawala na yung ganitong amount. At ang nagiging problema pa, walang napaparusahan. Ano ho ang tingin ninyo na magiging, pwedeng maging solusyon sa graft and corruption sapagkat sa naririnig po natin ngayon, at wala naman nagde-deny na hindi totoo ang mga nangyayari, is mukha naman yatang sobrang-sobra na ang graft and corruption. Marami pala tayong pera ang Pilipinas.
Balik uli ako sa sinasabi ko na yung, yung, yung corruption na yan kasi, panahon pa ni, ni Kristo, may corruption na.
Mm.
Ang, ang pinag-uusapan lang dito is how to minimize, no? Ngayon, to sabihin to completely eradicate yan, ano yan, it's a, it's a tall order. Pero you start by, step by step, kunwari, yun pa rin ang sinasabi ko na dapat maglagay tayo dyan ng mga tao ba na may political will, may takot sa Diyos. Kasi yun yung ano eh, ang dami natin agencies na nag-a-address ng corruption na yan. But naglalagay tayo ng mga, ng mga heads, mga chiefs ng mga agencies na yan na hindi man sila ganun ka, ka, ka uh, porsigido dun sa ginagawa nila, di ba? Kaya biruan nga nila, even yung C O A, di ba? At sabi, ano ba yung C O A? O, biro ito ng ano eh, Commission or Audit. O, di ba?
Mm-hmm.
O, meron yung anti-red tape na sinasabi nila, pero sa experience ko, ganun pa rin naman.
Mm-hmm.
Papatulugin nila yung papel mo na kumukuha ng, uh, ng permit. Di ba? Uh, ilan ang nawawalang pera? So, kailangan mag-ano ka rin, mag, maglagay ka rin, maglahat.
Mm-hmm.
Pero kung lagyan mo ito ng mga tao na, na talagang yung bang uh, may, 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 may political will na mag-implement ng batas, no? Hindi nila masisircumvent yan. And then, meron yan, matagal na, yung automated lang sa, sa ano, uh, sa customs. Bakit ang tagal na na meron doon papasok na, na commissioner, gagawin niya na automated yung, yung system.
Mm.
Lahat wala na, less yung human intervention. Ba't hindi maituloy-tuloy yan? O kasi doon pumapasok. So lahat dapat na mga transaction, government transaction. You look at Baguio. Automated lahat ng mga government transaction. Less yung ano, less yung corruption na mangyayari, di ba?
So, i-modernize natin ang transaction sa gobyerno para maiwasan yung under the table red tape.
So, yes, dapat. Yes.
Opo.
Oh, kasi yun lang nakikita mo paraan na ano eh. Uh, the more na makikialam yung tao, <laughs> the, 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 alam mo na, no, yung pangangailangan nila.
Ah, ah. Pero I'm glad na na-mention ninyo yung phrase na takot sa Diyos sapagkat uh, isa yan sa mga basic tenets ng pagiging public servant. You should be morally upright. <clears throat> At uh, ang takot sa Diyos, in, uh, nakikita yan sa gawa ng uh, isang public servant. Uh, pero mahirap ipakita sa tao sapagkat hindi mo naman pwede sabihin na, you know, ako malinis ako, ganito. Maya-maya mababaril ka na o matatanggal ka na sa pwesto eh. <laughs> Ganun talaga ang kultura eh. But money, basically, sa mga nakaupo, and I'm talking about elected officials, that money is power. Power is money.
And because of money, kinakailangan na lang patagalin ang sarili nila sa in power, namimili sila ng boto. Diyan po tayo papasok sa vote buying and vote selling. Ano ho ang tingin ninyo dyan sapagkat yan ho ang cancer na sumisira not only sa lipunan, pero sa bayan natin, yung karakter ng bayan natin. To me, it's just a matter of right and wrong eh. Yan yan eh. So, it's not only a political problem, pero it is a moral problem. Kasi ikaw yan, wala naman makakakita na kinuha mo yung pera sa ilalim eh. Being a voter, tapos binenta mo yung integridad mo, wala namang makakita niya. So, pero pag wala makikita, doon makikita yung karakter niyo. Ano ho masasabi niyo doon?
Yeah, o- of course, ano, hindi, hindi, ah, isa yan sa mga, ano, palagi nilang na pinag-usapan, mga electoral reforms ba, na ba, bakit nagkakaroon ng ah, vote buying o sa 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 totoo lang, ah, sa akin ah, in, ah, ano yan eh, ah, yung, yung suffrage kasi it's really sarili mo, ano, hindi hindi ka dapat hindi mo ibinebenta yung boto mo. And uh, since uh, ang mga ta ang kababayan natin ngayon, ang tingin nila parang ano lang din yan, yung yung ayuda. <laughs> Di ba?
Sanay na. <laughs>
Parang ganun yung nangyayari na ang ang i-educate natin yung yung mga botante natin. Kasi kung sila mismo alam nila na hindi dapat nila ibenta yung kanilang boto. At, at ah, alam ba nila na dahil nga sa ginawa nila na pagbebenta ng boto nila eh, ah, kung sabi nga nila, if there are idiots in Congress, eh, the, <laughs> the, those who voted for them are well represented. Diba? Parang ganun.
Yes, that's true.
So, y- yun ang nangyayari noon. Kasi ibinenta nila yung boto nila eh.
At sa pagbenta ng boto nila, doon na tayo papasok sa ating ah, topic na alam kong malapit sa puso nyo. Ah, pag binibenta ang boto, tumiikot lang ang pera sa ganon, walang project, sa poverty.
Poverty, yes.
So, ano ho ang ah, inyong plano ah, sa state of the poverty situation in the Philippines? Na ito po, Colonel, ha, ah, napansin ko lang kasi may edad na rin po ako. Ah, dati ang Vietnam, kayang-kaya natin. Talo na tayo ng Vietnam eh.
Yeah, totoo yan.
Ah, pati militarily, talo tayo ng Malaysia tsaka Indonesia, wala naman sa atin doon. And it translate, translates also to sports. Kasi dati hindi na walang makatalo sa atin sa basketball because once na ginapangan ka ng poverty, pati yung mga support, even sa basketball lamang, pati na rin sa mga kung saan-saan, ah, lahat, lahat na po yan ay naapektuhan. So, kayo po ay would be, yun, yun, yun ho, ang tututukan ninyo ho, ano?
Yes, ah, yan, ah, sigurado yan. Eh, isa nga sabi ko na, na nagko-cause din ng poverty, of course, yung corruption. No? At ah, isa pa, yung kakulangan ng trabaho. No? Pansinin natin, Ah, dahil nga sa kakulangan ng trabaho, wala man tayo maibigay na livelihood sa kanila, di normal, no?
Opo.
Tama, yung, yung, yung ah, maraming kumpanya na nakapaggawa na, may isa akong alam na nagtayo siya ng mga industrial hub all over the country. Would you believe na nung nagtayo siya ng ganyan, eh, even yung, yung ano, hindi lang yung poverty and address, kundi pati yung, yung mass base ng insurgency na yan. Na-address kasi yung binigyan mo ng trabaho, yun din naman yung nire-recruit ng mga, mga ano no, ng mga rebelde. So, unti-unti na wala pa rin iba na, na solusyon kundi bigyan ng livelihood, trabaho. Bakit kamo nagdadagsaan sila sa Manila o sa mga urban centers? Kasi nga, looking for jobs. Kung wala ka naman maibigay na trabaho, di no, normal na maghihirap pa rin sila.
Tama. Poverty begets poverty and poverty begets uprisings sa sa yes, kasi feeling ba ng karamihan eh parang wala na tayong pag-asa and we should, alam nyo, ang pinaka the last resort of a political indignation is revolution.
Yeah, yes.
Kaya yan ang mga nangyayari sa mga countryside natin. Now, <clears throat> let's go to our uh, very, very, uh, talagang ito ang pinaka-importanteng topic para sa amin. Kung kayo po ay magiging senador na halimbawa, yung magiging role ninyo sa Senado. Pero bago ang lahat, sinabi ko po sa inyo kanina, magbibilin po kami ng dalawang bagay. At ito po, unahin ko na muna yung isa. Kasi po napapansin po namin sa Senado ngayon, hindi lang Senado, sa Kamara, both houses, na naaawa kami sa mga resource persons at saka yung mga sinasabi nila mga iniimbestigahan sapagkat kahit mga resource persons, magsalita ka na ng konti, nasa cite in contempt ka. Eh nasisigawan, nabubulyawan, ang style ngayon sa both houses of Congress eh siga-siga style na. Na naawa kami sapagkat yung iba ho doon ay nagtatrabaho lamang at nakikita ho sa Facebook at saka sa internet, sa mga YouTube, na ang nanay at tatay nila namumura at napapagalitan sa Senado. Now, there is no more sense of decency pagka medyo nakipagbalitaktakan ka, Senador. Pwede ho kami magbilin sa inyo. And I'm sure hindi ho kayo magagano na to bring back some sort of decency naman sa ating mga resource persons tsaka sa ating mga iniimbestigahan pagdating sa legislative inquiries sa Senado.
Al- alam niyo siguro tama yun. May narinig ako doon sa isang ano na ano eh. Dapat ibalik nila sa uh, curriculum o sa bata pa lang good, <laughs> good, good manners and right conduct.
Yes. Mm-hmm.
No, good manners and right conduct. And again, it should be centered on God. Kasi Ah, kaya ganito siguro dahil nga wala na tayong ano eh, yung pinagmulan natin, nawalan na yung good <laughs> good manners and right conduct.
Yes. Yes, and also humility.
So, uh, ano pa rin yan, di ba?
Mm-hmm.
Uh, respect begets respect.
Yeah.
Pag, pag ganun ang ginagawa sa'yo, di normal na parang uh, ano ka rin, di ba? Na maging indignant, maging parang
Hindi yung magandang ehemplo. Sa mga future public servants na nanonood, kala nila normal.
hindi maganda. Yes. Sa, sa mga kabataan eh, ba, okay, okay lang pala yan.
Yes. Kaya pag minsan yung mga kabataan ngayon, tsaka yung iba na mga kagawad lamang eh, matanong lang, away na eh.
<laughs> Mm.
<laughs> uh, okay. What will be your role pagdating niyo po ng Senado? Kayo ho ba'y magiging fiscalizer? At ano-ano ho ang mga legislative agenda ninyo, ang mga ihahain ninyo pag kayo po'y nakaupo na?
Well, I, I, I definitely, no, ma, kasi we, we, reformist ka nang galing eh. So, normal na you'll be a fiscalizer, no? Sa mga batas na nakita natin, yun nga, yung, uh, kung yung problema is again, uh, by, by the time na ma-elect ka is inflation, then na, na, naisipan ko, uh, yun nga yung uh, acronym na ginagamit ko is B A, B E T, no? Dinagdagan ko na B L, may L na T, no? Yung about uh, uh, yung uh, corruption, lahat na. No? Una, yung B, busog na tiyan. Uh, lahat ng mga nakatiwangwang natin na military reservation, marami yan, no? Na, na, lalo na sa Bukidnon, nanggaling kami ron eh. Dapat pwede natin ipanukala na gamitin natin part of that, no? Kasi siyempre sasabihin ng armed forces eh, o ng ano na kailangan din namin para sa pension namin or ano. Wala naman sa laki niyan, pwedeng pwedeng uh, pag ano eh, uh, paghatian, di ba? Hikayatin natin. So lahat ng mga nakatiwangwang na na ano na na military reservation, pwede natin tayuan yan ng poultry, piggery, even gawing grazing land ang para sa mga baka at taniman ng mga high value crops, no? Uh, this way, ma-address natin yung kakulangan ng uh, supply kasi ang reason bakit nag-aangkat na tayo, even yung yung uh, nilalagay nila na yung sa canning, mga meat na pinaprocess natin, eighty percent ini-import. So dapat uh, sufficient tayo, ma- maraan nandito lahat ng ano. At hikayatin natin itong taong bayan, no, na to be closer sa ano, bayanihan, no? Magtatayo tayo dyan sa mga kampo na yan ng mga uh, community support centers. At least, Di ba? Yan ang wala na tayo na ano eh. Lahat inaasa na lang natin sa gobyerno eh. So, so dapat eh, magbayanihan, wala naman ng kalaban yung, yung military. So, yan ang ano, no? And uh, of course, para mabawasan din yung de- de- dependency natin, yung ano, nag, nagde-depend tayo palagi sa ano, ayuda.
Ayuda. Mm.
So, magbigay ka ng mga trabaho na ganyan na pagkakakitahan nila, di okay lang. Yung E naman is uh, edukasyon. Kailangan natin ng, uh, ibalik natin yung dekalidad na edukasyon. Kasi kung titignan mo, ninety-seven percent ang literacy rate natin. How come pag mga exam sa math, sa English, bumabagsak? So, ibalik natin yung, yung ano, no, dekalidad na, na edukasyon at i, ano, i-encourage natin yung online learning kasi yung mga bata ngayon, yung ano, uh, sa traffic ba na your, your time is uh, mas marami kang inubos na daan kaysa dun sa ano mo, di ba? Pero kung online yan, ba maraming, maraming mahikayat na mag-aral. Tapos, lahat ng panganay, no? Lahat ng panganay sa pamilya dapat full scholar.
Mm.
Kasi siya, sila yung tinatakbuhan ng, ng, ng mga kapatid, ng magulang, pag may pangangailangan sila, yung panganay.
Mm.
Tapos ngayon, yung, yung sa, when it comes to so yung corruption na yan talaga, dapat i-gawin natin ano, automated na lahat ng government transactions.
Ayan. Mm.
I-ano natin, i-push natin. Kailangan lang ng political will dyan eh. Tapos yung T, eh, yan pa rin ano, yung teritoryo, trabaho, nandiyan na lahat na ano. Um, pag yan mga issues na yan, ang uh, by the time kunwari na ma-elect ka, naandyan pa rin din, yan ay isusulong natin sa Senado.
In other words, magiging very, very proactive na senador po kayo uh, sa susunod na Senado.
Well, eh, sabi nga nila, eh, di ba? Yung mga batas nga natin, kaya may Congress na yan, kasi every five years dapat nire-revisit.
Mm.
It has to be uh, palaging, ano, palaging responsive to the ever-changing times.
Mm-hmm.
Marami ng batas na, na dapat siguro balikan natin uli.
I believe you, Colonel. Alam niyo po, napag-usapan po natin ang State of the Nation, ano hong gagawin ni uh, Colonel pag siya ho ay uh, nasa Senado na. Uh, bago ho natin siya hingian ng huling mensahe niya para po sa inyo mga televiewers, kayo na mga nag-request na interviewin po natin siya din eh, sa G N N one Media, eh, huling habilin na lamang po sapagkat Ako po ay dating kagawad at meron pong nakabinbin sa Senado at sa Kongreso na Magna Carta for Barangays Act. Yan po ay nakabinbin doon for the last twenty years. Baka naman ho, pwede magbilin. Uh, I'm sorry for my temerity, pero ang ating mga kabarangay, pinupush po yan, yung Magna Carta for Barangays Act, meaning yung mga magiging regular uh, employees nila ng government with fixed salaries and income, or kahit man lang yung mga benepisyo nila mabigyan sapagkat ang barangay po ang ating po mga frontliners.
Me- meron din pa, ida, eh, pwede ko idagdag dyan na kailangan din tignan natin, yung Magna Carta for Women.
Ano po? Oh, yes. Oo.
Kasi ma- ma- may, may meron ng ano no, may panukala na rin dyan lahat, pero yung nga sabi ko, we have to revisit.
Mm-hmm.
Pero itong Magna Carta for barangay ano no, yung uh, na hindi inupuan nila, eh hindi lang yan.
Mm. twenty years. Mm.
Pagka tayo nasa Senado, ibalik natin uli yung uh, yung minotball ba na R O T C, mandatory R O T C.
Yeah, yeah. Yes.
Ibabalik natin yan.
Ayun. Alam na natin ang gagawin ni Colonel Querubin sa Senado. Maraming maraming salamat po. Any last messages po sa ating bayan?
Uh, sa lahat po ng ano no, ng uh, taga-subaybay ng programa ni ni Butch, no. Uh, sabi ko nga, pagka tayo pinagkalooban ng mahal na Panginoon at pahintulutan tayo ng taong bayan na manilbihan uli, samahan po ninyo ko sa Senado at hindi po kayo magsisisi kasi yung Ariel Querubin, meron pong political will, may takot sa Diyos at ni singko, no, hindi magnanakaw sa kaban ng bayan. Makakaasa po kayo sa Ariel Querubin. Salamat po.
Maraming maraming salamat po. And to all of you, takot sa Diyos, yan po ang ating takeaway for today. Maraming maraming salamat po, future Senator Ariel Querubin. And to all of you, maraming salamat, sinamahan niyo po kami. I am Butch Serrano, and this is The Fourth Estate. See you next week.